Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Mala-graduation haba ng pila sa isang kasal, nagpawaw sa wedding photographer. Konduktor ng bus na tinulungan ng mga na-stranded na pasahero sa baha, hinangaan online. Guro sa Bulacan, nanawagan ng donasyon ng buhok para sa Bataan oil spill. Special friendship ng isang bata sa kapitbahay nitong Golden Retriever, pinusuan ng netizens. Ilang kotse binuhat ng isang Olympic water polo team para makadaan ang sinasakyang bus. Para sa trending showbiz balita, Gerald Anderson nagbigay pugay sa magigiting na rescuers at volunteers noong nanalasa ang Bagyong Carina at The Script, magbabalik Pinas sa February twenty twenty-five. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kasal o graduation? Kung hindi ka sigurado sa sagot, ganon din ang isang photographer na ito na nakasaksi ng di pangkaraniwang eksena sa isang kasalan sa Quezon Province. Ang abay kasi ng newlywed couple, umabot sa tatlumpu't apat na pares. At take note ha, hindi pa raw lahat ay nakarating sa naturang selebrasyon. Kaya naman ang pila sa picture taking, nagmistulang pila sa graduation. Silipin ang nakakaliw na eksena sa kasal dito sa trending report ni Arnold Herrera.
Picture perfect at Instagrammable. Yan ang karaniwang reaksyon ng kliyente sa tuwing ipinapadala na sa kanila ang mga larawan o video mula sa isang engrandeng event. Pero ang hindi alam ng publiko, marami pang behind the scenes ang mundo ng production na masarap ding balik-balikan. Tulad na lang ng isang hanep na eksenang nagpawaw sa isang photographer sa Quezon Province.
Ang pila lang naman kasi ng magpapakuha ng picture sa kasal ng mag-asawang Glenn at Miriam, nagmistulang pila sa graduation sa sobrang haba. Ang couple kasi may tatlumpu't apat na pares ng abay. At take note, wala pa riyan ang tatlumpung pares naman ng flower girls at escorts. Sa isang panayam, sinadya raw ito ng mag-asawang Villarreal dahil itinapat nila ang araw ng kanilang pag-iisang dibdib sa ikatatlumput apat na kaarawan ni Miriam. Ayon pa sa kanila, kahit pa hindi nakadalo ang lahat sa mala-reunion na rin ng kanilang mga pamilya, masayang masaya sila dahil nakapagsama-sama pa rin naman sila. Naaliw naman ng mga netizen at nagbigay rin ng kani-kanilang hirit sa viral video. Ang dalawang netizen na ito, tila naawa pa para sa kalagayan ng photographer matapos ang mahaba-habang photoshoot. Sabi naman ng isa, nagmistulang pila sa First Communion ang eksena sa viral video. Biro pa ng netizen na ito, mukhang sagala raw ata ang dinaluhan ng photographer. Umani na ng halos dalawang milyong views ang naturang viral video sa Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, Friends Forever. Pinusuan ng mga netizen ang espesyal na pagkakaibigan ng isang batang babaeng ito mula Parañaque City sa alaga ng kanyang kapitbahay na isang golden retriever. Sa viral video, makikita kung gaano kapalagay ang loob ng dalawa sa isa't isa. Ang bonding ng mag-best friend, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Naantig ang puso ng mga netizen sa isang video online kung saan makikitang nakikipaglaro ang batang babae na si Chloe sa alagang golden retriever ng kapitbahay na si Molly. Noong unay, gate ang pagitan ng dalawa dahil hindi pa pinapayagan ng fur parent ni Molly na makalaro nito si Chloe. Ngunit di rin nagtagal, naging malapit na rin ang loob ng dalawa sa isa't isa. Kaya naman kalaunan ay pinayagan na rin silang mag-ikot-ikot sa kanilang lugar kasama si Chloe at para mas makapag-bonding ang dalawa. At dahil sa sobrang malapit ng dalawa sa isa't isa, sa tuwing umaalis nga si Molly, tila nalulungkot ang bata dahil sa sobrang namimiss niya raw ito. At kapag uuwi naman si Molly ay talaga namang nakaabang na kaagad sa kanilang gate si Chloe at makikitang sobrang sabik na sabik ang dalawa na magkita. Ang naging viral video ng dalawa ay tila pinusuan rin ng mga netizen at tinawag pa nga itong Unconditional Love. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending topic, konduktor to the rescue. Tila huminto ang mundo ng ilan nating kababayang nasalanta at naapektuhan ng hagupit ng Bagyong Carina. Pero sinong mag-aakalang sa mga ganitong pagkakataon, mas lalo pang ipinapakita ng ilan sa atin ang kanilang kabutihan. Gaya ng konduktor ng bus na ito na hindi pinabayaan at walang kapagurang tumulong sa kanilang na-stranded na mga pasahero sa gitna ng hanggang dibdib na baha. Ang kagandahang loob ni Kuya Alfie, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Malaking dagok para sa mga Pilipino ang iniwang pinsala ng Bagyong Carina. Maraming bahay ang nalubog sa baha, maraming mga residente ang na-stranded sa daan, at ang ilan, binawian pa ng buhay. Kaya naman hindi maiiwasan ng mga tao na humanga sa mga storyang nagpakita pa rin ng kabutihan ng mga Pilipino sa kabila ng ganitong klaseng dilubyo. Gaya na lang ng ibinahaging karanasan ng netizen na si Chloe nang mas stranded ito sa loob ng bus nang baybayin nila ang kalsada ng Marilao, Bulacan na lubog na sa baha. Bida sa appreciation post ni Chloe ang konduktor ng sinasakyang bus na kinilalang si Alfie Santa Ana. Alas otso pa lang ng umaga nang ma-stuck na sila sa gitna ng kalsada. Bagamat ilang oras nang stranded doon, wala pa rin daw dumarating na rescue para sa kanila. Bandang alas kwatro raw ng hapon, gutom na ang mga pasaherong halos pitong oras nang nasa loob ng bus. At ang konduktor na si Alfie, lumusong na sa hanggang dibdib na baha para bumili ng tinapay at tubig para sa mga pasahero. Tatlumpung minuto ang nakalipas, muling lumusong sa baha ang konduktor para maghanap ng rescue. Pagpatak ng five thirty ng hapon, mas lalo pang tumaas ang tubig sa loob ng bus. Malakas na rin ang agos ng mabaho at maruming tubig baha. Muling nagpaabot ng tulong ang konduktor na si Alfie kung saan dinala nito ang mga bag ng mga pasahero upang magkapit kamay ang mga ito at walang matangay ng agos. Akala raw ni Chloe, sa oras na makarating sila sa mababaw na bahagi ng daan ay iiwan na sila ng konduktor. Pero laking gulat nito nang sinamahan pa silang maisakay lahat sa truck at masigurong ligtas ang bawat pasahero. Nagpahayag ng malaking pasasalamat si Chloe. Kung hindi dahil kay Alfie, hindi niya alam kung ligtas silang makakauwi. Umani rin ng papuri ang konduktor sa comment section at pinaulanan ng pasasalamat maging ang kumpanyang pinanggalingan nito. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, buhok for donation. Viral ang post ng isang guro sa Bulacan matapos nitong manawagan sa publiko at mga lokal na barbershop na ipunin at i-donate ang mga pinagupitang buhok. Ang dahilan sa likod niyan, para magamit ang mga ito bilang panghango ng langis, bunsod ng oil spill na nangyari sa Bataan. At hindi naman ito nabigo dahil nakita ang bayanihan sa comment section. Laman ang mga katanungan mula sa may-ari ng mga barberya kung paano nila maipapaabot ang tulong. Ano nga ba ang gamit ng buhok bilang tugon sa oil spill? Alamin sa trending report ni Rose Babiera.
Isang instructor mula sa Bulacan ang nananawagan ngayon sa publiko gamit ang kanyang social media at nanghihimok sa mga may-ari ng barberya na i-donate ng mga ito ang mga naipong buhok sa kanilang mga salon o shops. Ayon kay Jeffrey Lobos, maaaring magamit ang mga buhok na ito bilang panghango ng langis nang maibsan ang lumalalang epekto at perwisyong dala ng oil spill sa Bataan. Sumangguni si Jeffrey sa isang human invention na nagpapatunay na ang human hair ay nag-a-absorb ng langis at maaaring gamitin na panghigop o panghango ng mga ito. May kakayahan anya itong i-repel ang tubig at i-absorb ang mga contaminants gaya na lamang ng langis. Isa itong epektibong teknik na ginagamit sa paglilinis o clean-up ng mga oil spill sa ibang bansa. Ang tuklas na ito ay mula sa isang nagngangalang Phil McRoy na pinagtibay ng National Aeronautics and Space Administration o NASA noong nineteen ninety-eight. Marami ang nagpahayag ng interes na maghatid ng tulong nang mabasa ang post ng guro. Kaya naman nag-organisa na rin si Jeffrey ng mga drop-off centers kung saan pwedeng mag-iwan ng mga naipong buhok ang mga individual o may-ari ng barberya. Mayroon nito sa ilang bayan sa Pampanga at Bulacan. Marami na rin ang nag-volunteer mula sa iba't ibang bayan na nanguna sa pangongolekta nito at saka ihahatid sa tanggapan ng guro at sa kanilang mga local government units. Sa kasalukuyan, ang Bataan at walong munisipalidad sa Cavite ay sumailalim na sa state of calamity, bunsod ng lumalawak na epekto ng oil spill nang lumubog ang M T Terra Nova sa Bataan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Olympic teamwork. Hindi lang sa tubig, pati na sa kalsada, ipinamalas ng Olympic water polo team na ito ang kanilang teamwork. Sama-kasama kasi nilang binuhat ang ilang mga kotse na nakaharang sa kanilang daraanan. Ang nakatutuwang video ng Team Greece tutukan sa trending report na ito.
Biglaang weight session ang nangyari sa isang Olympic team na ito matapos nilang buhatin ang ilang mga kotse na nakaharang sa isang kalsada sa Paris. Sakay ng kanilang service bus, pauwi na sana sa Athletes Village ang water polo team mula sa bansang Greece nang mapahinto ang kanilang sasakyan sa suburb ng Vincennes, isang community sa France. At nang mapansin nila ang mga kotseng nakaharang, ilang miyembro ng team ang bumaba mula sa bus at nagtulong-tulong na buhatin ang mga nakaparadang sasakyan. Sa video, makikita ang ilang tao na rin ang nakiusyoso sa ginawa ng mga ito. At bilang natuwa nga ang ilan sa nasaksihang teamwork, binuksan ng mga residente ang kanilang tahanan para sa mga atleta upang makapaghugas ng kamay at makigamit ng banyo bago sila magpatuloy sa biyahe. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, matapos ang pananalasa ng Bagyong Carina sa bansa, binigyang pugay ng aktor na si Gerald Anderson ang mga magigiting na rescuer at volunteer na nagpamalas ng kabayanihan sa panahon ng kalamidad. At sa mundo ng musika, Irish rock band na The Script nakatakdang magtagal sa Pinas sa susunod na taon. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Nagpaabot ng pasalamat ang aktor na si Gerald Anderson sa ika nga nila real-life heroes noong nanalasa ang Bagyong Carina sa bansa. Idinaan ni Gerald sa isang Instagram post ang pagbibigay pugay sa mga magigiting na rescuer at volunteer noong panahon ng sakuna, kalakip ang isang video compilation tampok ang kabayanihan ng marami nating kababayan. Ayon sa aktor, ang mga Pinoy patuloy lang anya sa pagbangon anuman ang hamong harapin sa buhay. Nagpaabot din ito ng panalangin sa lahat ng mga biktima ng bagyo. Bumuhos naman sa comment section ang mga komento ng pasalamat at pagsaludo kay Gerald na isa rin sa mga kilalang personalidad na sumaklolo sa ilang pamilya noong panahon ng kalamidad, partikular na sa Quezon City. May ilan namang nakapansin na kahit kabilang si Gerald sa mga tumulong noong nanalasa ang Bagyong Carina, ay pinili nitong hindi ibida ang sarili. Hindi ito ang unang pagkakataong naispatan si Gerald na to the rescue sa panahon ng kalamidad. Hindi pa man kasi ito Philippine Army Reservist, nasaksihan na ng marami ang pagtulong nito noon pa mang nanalasa ang Bagyong Ondoy higit isang dekada na ang nakalipas. Samantala sa iba pang balita,
Going back to the corner where I first saw you. Gonna camp in my sleeping bag, I'm not gonna move.
Isa ka ba sa mga na-L S S sa kantang iyan? Ang The Man Who Can't Be Moved hitmaker na The Script magbabalik Pilipinas para sa isang concert. Sa February eleven, twenty twenty-five, kasado ng Manila stop ng Satellites World Tour ng Irish rock band sa Araneta Coliseum. Sa darating namang August sixteen, nakatakdang i-release ang kanilang new album na Satellites. Bago magtungo sa Pinas, mga harana muna ang The Script sa Australia, Singapore at Malaysia. Huli silang nagtanghal sa bansa noong twenty twenty-two bilang bahagi ng Greatest Hits Tour. Maliban sa The Man Who Can't Be Moved, ilan pa sa mga pinasikat na kanta ng The Script ay Break Even, Hall of Fame, If You Could See Me Now at Nothing. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.